Sa video na ito, ipapasyal ko kayo sa isang lugar kung saan malinaw ang tubig ng dagat at talaga namang mamamangha ka sa ganda ng mga tanawin dito. Ito ang Patar Beach. Ito ay kilalang destinasyon sa turismo na matatagpuan sa Barangay Patar, Bolinao, Pangasinan. Ito ay matatagpuan sa pinakadulong kanlurang bahagi ng Luzon. Ito ay kilala na may malinis at maputing buhangin at talaga namang napakalinaw ng tubig dagat dito. Ito ay perpekto para sa paglangoy at snorkeling. Ang dalampasigan ay may bahaging mabato at may bahagi ring malambot na buhangin.
Continue on Alaminos, Sur Road for
Alright, welcome to Alaminos, Pangasinan, Trippers. So, for today's vlog, Trippers, uh, pupunta tayo ng ano, Bolinao Patar Beach. Alright! Woo! Ganda oh! Yung baka, mag-isa na lang siya. <laughs> Iniwan na kasama. Hindi na ako masyado nag-video kanina, Trippers, dahil nga naka-record lang yung boses ko dito sa D J I mic natin, ano. Gamit yung ano, yung cellphone ko. Oh, ganda. Mas maganda yung mga view kanina. Sayang. <laughs> Oh, tagpakwan na ngayon. Ano yan? Summer fruit. Woohoo! Welcome to Bani Pangasinan, Trippers. Alright. Alright. Yoo-hoo! So ayun no. Swerte ko at nakabalik na ulit tayo ng Pangasinan, Trippers, dito sa Bani. So sana madaanan natin yung kinawayanan Bani dahil marami tayong ano doon, kakilala or mga relatives. <laughs> Diba? Saya, ang saya, saya. <laughs> Woohoo! Sana makita ko sila ano, yung Daragay family. Shoutout sa Daragay family, lalong-lalo na kala Christy, Norven, Ate Titing. Basta lahat ng Daragay, at medyo nalimutan ko na rin yung ano, yung mga pangalan ng bawat isa. <laughs> Tagal ko lang hindi nakapunta ron. At syempre, talaga papasyal tayo doon, Trippers, minsan. Tayo pa. <laughs> Gary, Gary, Gary the Explorer. <laughs> Woohoo! Sarap! Grabe! Woohoo! Ah! Kotse! Busit ka talaga! Ayun oh. Hala! First time ko ulit baka ano, makakita ng ganyan oh. Dayami. <laughs> Yung dati kong pinagpatumblingan. <laughs> Ayun, welcome to Cape Bolinao Lighthouse, Trippers, dito sa ano, sa Patar Beach. So first time natin dito at galain natin to, Trippers. Ayun oh. So ayun, nasa taas. Puntahan na natin yan. At Lobat na ako. <laughs> Sana umabot pa yung battery natin, ano. Mapakita ko sa inyo tong ano na to. Ganda oh. Ganda ng lighthouse, trippers oh. Alright. Astig ano. Oh. Diba? Wow. Kaso mainit na, trippers, tanghali. So walang gaanong tao dito ngayon dahil nga Martes ngayon. <laughs> Talagang tinataon naman natin na ano, na walang tao sa mga tourist spot, trippers. Ah. Ayan oh. Oh, di ba? Ang ganda. Tapos yung ano dito, yung harap niya, yung beach front. Ayun oh. Maganda, trippers. Ayun oh. Alright, di ba? Napakaastig. Relaxing. Kaso sobrang init na talaga, trippers. Medyo ouch ouch na talaga. Napapaso na ako. Ang ganda rin itong parola oh. Ang taas niya. Di ba? Ano? Welcome, Bolinao Lighthouse, trippers. Alright. Ayun, trippers. Kahit na mainit, ako lang yung nandito sa ano, sa initan. Tingnan nyo. Lahat sila nandun sa kubo. <laughs> Ako lang nag-i-enjoy dito. Alright. Ganda na ito oh. Tapos sa baba ng ano, ng niyog, ano, di ba? Astig. Siguro mas astig to pagka may ano, may sunset, trippers. Ah, tapos may pinaparentahan sila dito mga ano, no. Sa mga life jacket. Ang ganda, trippers. Parang ano, Boracay. <laughs> Pakaastig. Tignan nyo, oh. Ayun yung ano, trippers, oh. Yung mga ano, barko nung, ewan ko, sa China ba yan o kung saan saan pa ba yan. <laughs> Di ba? Ang ganda dito. Grabe. First time ko dito, trippers, pero sulit yung punta mo dito kahit na napakalayo. Layo. Tapos meron din dito nirerentan mga ano, boat. Ayun oh, yung banana boat. Yun oh, di ba? So yung mga nirerentahan bangka dito, trippers, is one five. Ewan ko lang sa banana boat kung magkano ha. So ang ganda, sarap maligo dito, trippers. Ayun oh, so mamaya maliligo tayo yan sa dagat na yan, trippers. Ano, napakita ko lang sa inyo muna <laughs> dahil napakaganda talaga. Wala kayong ibang masasabi dito, trippers, kundi maganda. three sixty. Alright. Ah, di ba? Astig, trippers.
Ooh. Ay, malamig yung tubig, trippers. Tama-tama sa mainit na panahon. Diba? Alright. Sarap. Kaso solo flight tayo. <laughs> Kaya medyo ano, medyo malungkot. <laughs> Boom! Ang sarap, ang sarap talaga, trippers. Ah, banda ron oh, trippers, may mga ano, may mga bato siya. Ayan oh. May batong malalaki. Ayan oh, sa ilalim, ayan. So doon banda, wala doon sa may ba, sa may mga bangka na yan oh. Wow, ang ganda. Kaka-relax yung ano? Alon ng dagat. Ayan oh, trippers. Wala, nabaon na yung pa ako. <laughs> Diba? Ayan na, boom. Diba? Doon tayo sa may mga naliligo, trippers. Boom, astig. Kahit na mainit, trippers, talaga sinusulit ko yung ano, yung pagpasyal natin dito sa ano, sa Bolinao Patar Beach. Ayan oh. Ganda. Alright. Diba? Astig, trippers. Ayun, doon tayo sa may mga naliligo, trippers. Hindi ako makatakbo, dami kong bit-bit. <laughs> Ayan. Ayan, mas maganda pala maligo dito, trippers. Ayan. Yan. O, diba? Alright. So, ang daming bangka, oh. Dito. Puro naka-standby yan para sa mga turista, trippers. Or kakatapos lang nila mangisda doon sa ano, sa gitna ng dagat siguro. Ano? <laughs> Alright. Apakaastig, trippers. So magla-lunch na muna ako para may lakas tayong gumala pa dito mamaya. So kung makakapunta tayo sa dulo nun, puntahan natin, trippers.
Mula sa himpapawid, makikita mo ang mga nagagandahang tanawin ng Patar Beach sa Bolinao, Pangasinan. At dito maaari kayong magrenta ng mga kubo at bangka kung nais nyo maranasan ang island hopping. Siguradong mae-enjoy ng mga barkada o pamilya nyo ang pagpasyal dito sa Patar Beach ng Pangasinan. At tiyak na marami kayong mabubuong magagandang alaala dito dahil sa malaparaisong lugar na ito.
Ayun, patingin-tingin na muna tayo, trippers, sa mga naliligo dito sa dagat dito sa Patar. Dahil napakainit pa. So mamaya-maya tayo maliligo, trippers, kapag ka hapon na. Dahil palubog na yung araw nun. Ayan o, tignan nyo sila dun o. Diba? Ganda siguro dun o, sa may bandang bangka. Ayan. Sa bangka na yan. Ah. Inaantok ako. Yung init tapos malamig yung hangin. <laughs> Kakaantok. <laughs> Time check tayo, trippers. It's four fifty-five p m na. So, didiretso na tayo ng dagat ngayon para enjoyin yung dagat at magpipicture-picture tayo ng konti. So, dito tayo sa Honradas pala naka-check-in ngayon dito at may double bed tayo ditong kama, no? So, hindi natin magagamit yung taas, trippers, dahil tayo nga lang mag-isa. So, sa lahat ng mga gustong mag-ano, no, mag-check-in dito sa Patar Beach, trippers, etong Honradas. Mare-recommend ko sa inyo, trippers, napakaganda rin ng C R nila. Tsaka napakalamig ng aircon nila, trippers. Kaya pag pupunta kayo, dito kayo sa Honradas. Ayos na ayos dito. Ayun, nandito na tayo sa entrance, trippers. Oh. So, hinintay talaga natin maghapon para makapag-picture tayo at makaligo tayo na maayos dahil uh, mainit kanina, sobrang init. Ngayon, konti na lang. Konting, konting oras na lang hintayin natin. Mawala na yung araw. Ayan, oh. So, mainit pa rin talaga. <laughs> So, mamaya-maya pa, trippers. Medyo dumadami na rin yung turista. Ayan, oh. Mamaya talaga marami na, trippers, kasi nga wala nang araw. Gustong gusto yun ng mga turista. Yung hindi maiinitan habang naliligo, trippers. Alright. So, hindi na rin talaga mainit, trippers. Sakto na para sa akin. Kasi hindi naman ako maarte. Ayun, may mag-ano, banana boat, oh. Alright. <laughs> Stig. Lumalakas ni alon.
Maya maya maliligo na tayo, trippers. Magpi-picture picture na muna ako dito bago tayo maligo, trippers. Talagang enjoyin ko to dahil nga first time natin at saka minsan lang tayo nandito, trippers, kaya enjoy lang. Medyo konti lang yung ano, no, turista dun, no. Dahil nga ano tayo, Martes tayo pumunta dito. Kaya okay na okay. Ayan, trippers, enjoy na natin tong dagat. So hindi na tayo mangingitim nito. Ayan, tignan nyo. <laughs> Ang ganda ng sunset. Wow. Tayo. Alright. Medyo tumaas na yung ano. Grabe, medyo tumaas na yung tubig, trippers. Ala, para mahirap na mag ano. Para mahirap nang lumangoy ng ano. Isang kamay lang, trippers. Grabe. Mukhang gusto ko na lang enjoyin itong dagat, trippers. Boom. Alright. Ah, mababaw lang. Mababaw lang. Ta Uy! Uy, tapos biglang lalim. <laughs> Tapos biglang lalim. Hubarin ko na lang kung ano ko. Aqua shoes. Ito. Ala. Ay, mababaw lang, trippers. Kala ko malalim siya. So, okay na okay. Kahit na mag-isa lang yung ano natin, yung kamay natin na lumangoy. Alright. <laughs> Diba? <laughs> Pweh! three sixty! Alright. <laughs> Yeah! Ang sarap, trippers. Nakaka-relax nga. Yung gantong ano ha. Gantong hapon na, nakaka-relax na yung tubig. Astig. Ang sarap.
Ayan na, ayan na. Woo! Ayan na, ayan na. Alright. <laughs> Inaalon na ako. So sana bukas pala rin tayo na makapasyal dun sa falls dito sa ano, Pangasinan, Trippers. <laughs> Alright, so mapapasyalan natin yung bukas. So abangan nyo yun sa ano, sa next episode ng vlog natin, Trippers, ha. Woohoo! Enjoyin ko na muna yung dagat, ha, Trippers. Alright. <laughs> Woohoo! Oh, taas ng alon. Grabe. <laughs> Solo baliw lang dito, Trippers. Ang saya. <laughs> Alright. Ala. Kunwari magsisurf. <laughs> Alright. Ang saya kahit na mag-isa lang, Trippers. Peace out. Oh, ang ginaw na umahon. Maginaw umahon, Trippers. Grabe. Oh. Oh.